Tara mga guys, kain po tayo. Ito po yung ating ulam. So yun yung ating lutong paksiw na galunggong. Ayan. So ito na po yung ating lara. Ayan. So lara po lahat or ayan yung bell pepper. Ayan. Hatsal po sa Bisaya yan. Ayan. Saka meron tayong kapirasong isda yan. So isang galunggong na ating ulam ngayon. Tipid-tipid muna. At mahal ang bilihin. Walang budget. So ayan. So kain na tayo mga guys. Mga ka-reels. Kayo ba'y kumain na? So tara, sabay na tayo. Let's go, kain na tayo. So ayan. So kumakain po ba kayo ng ganito? Ayan, lara po yan. Ang sarap po niyan. Ayan. So tara po, kain na. And thank you for watching. Ayan na. Let's go, kain na tayo.